Capricorn, ngayong araw, Capricorn, mataas ang antas ng iyong enerhiya, at ang tamang paggamit nito ay magdudulot ng magagandang resulta, lalo na sa mga kasunduan at desisyon na gagawin mo. Ngunit mag-ingat sa pagbabahagi ng sensitibong impormasyon, lalo na sa mga bagong kakilala o kasamahan, may posibilidad na may mga taong mainggit at gamitin ito laban sa iyo. Tandaan, ang iyong kaalaman ay isa sa iyong pinakamalaking yaman, kaya't pahalagahan ito at maging mapanuri sa mga taong makakausap mo. Bukod dito, mas mainam na umiwas muna sa mga transaksyon na malayo sa iyong lugar, sapagkat walang inaasahang magandang resulta dito, ayon sa mga pahiwatig ng araw. Sa tahanan, kung may mga plano o pangarap ang iyong mga anak o mahal sa buhay, mahalagang makinig ng mabuti at magbigay ng tamang payo. Huwag ipagwalang bahala ang kanilang mga damdamin at aspirasyon, sapagkat ang iyong gabay ay magiging mahalaga upang mapalakas ang kanilang kumpiyansa at maiwasan ang anumang pagkabigo. Pagdating sa pera, positibo ang mga pahiwatig, magkakaroon ka ng pagkakataon na makapagbigay ng tulong sa iyong pamilya, partikular sa iyong mga magulang o kapatid. Ang iyong bukas palad na pagtulong ay magdadala rin ng biyaya at pag-unlad sa iyong kabuhayan. Panatilihin ang kabutihang loob, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng patuloy na swerte. Sa pag-ibig, puno ng saya at pagmamahalan ang inyong relasyon, wala kang dapat ipag-alala sa aspeto ng pag-ibig. Kung may plano kang pasayahin ang iyong minamahal sa pamamagitan ng isang sorpresa, gawin mo ito ngayon upang mas mapalalim ang inyong samahan. Ang malalim na koneksyon at suporta sa isa't isa ay magdadala ng higit pang kasiyahan at katatagan sa inyong relasyon. Sa trabaho, siguraduhin mong maging maagap at magsikap pa ng higit. Ang pagiging masipag at laging handa sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga superior, at ito ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Makakatulong kung isasama mo ang kulay color yellow at color white sa iyong araw upang magdala ng kalmado at balanseng enerhiya. Ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number nine ay magbibigay ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, Ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, maging maingat din sa mga plano na kasama ang Libra, lalo na kung ito ay tungkol sa malalayong biyahe o gastusan, sapagkat maaaring magdulot ito ng di inaasahang abala o kalusugan.